Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Sadyang kahit anong pilit niyong pagtakpan ng tinatagong kabulastugan ng kasalukuyang gobyerno ngayon, ay sadyang ang buong katotohanan na talaga ang siyang tila sasampal at kahihiyan sa inyong mga di umano'y mga kasinungalingan. Sa pambihirang pagkakataon, binasag na mismo ang mga resibo ng dating Pangulong Duterte na siyang magpapatunay at sasampal ang kahihiyan at katotohanan sa spokesperson ng Malacanang na si Attorney Claire Castro matapos itong mahuli mismo sa sariling bibig na tila pagsisinungaling at walang bukang bibig kundi halos isisi na lang raw sa mga Duterte ang lahat para lang matakpan ang kasalukuyang gobyerno ngagba ni Marcos Jr. Gaano kaya ito katotoo, mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy, mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga, mga kapanig, narito ang buong resibo at matibay na pruweba na siyang tila gumimbal ng katotohanan at kahihiyan sa lahat ng mga bumabatikos at kumakalaban sa mga Duterte, lalong-lalo na sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siyang tila mapapamulat sa lahat ng mga buhayang kongresista sa Kongreso, Senado, sa gobyernong ngagba ni Marcos Jr. at sa lahat ng mga loyalistang hanggang ngayon ay bulag pa rin sa katotohanan na siyang sumampal naman sa tila kapalan ng mukha ng spokesperson ng palasyo na si Attorney Claire Castro na siyang pilit pagtakpan ng mga kababalaghan na nangyayari sa Malacanang na kahit na klaro pa sa sikat ng araw, hindi na maitatanggi ng taong bayan na siya mismong saksi at magpapatunay sa tunay na nangyayari sa bansang Pilipinas. Narito ang full video. Sabay-sabay nating panoorin.
Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit 16 trillion pesos ang utang pero walang nakikita? Dapat kapag may inutang, may nakikita. VP
Ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng 12.79 trillion as of June 2022. At solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa 6.84 trillion as of June 2022 at nagkaroon ng increase ng 115.1% sa pagkakautang.
Ano-ano na ba ang nakumpletong proyekto sa ilalim ng Build, Build, Build program? Sa kasalukuyan ay natapos na ang 212 airport projects, 446 seaport projects, 10,376 flood mitigation structures, 26,494 kilometers na mga kalsada at 5,555 na mga tulay sa buong bansa. Tinatapos na rin ang pagpapatayo sa mga 102 airport projects, 117 seaport projects, 1,090 kilometers na mga railway, 2,587 na mga flood mitigation structure, 2,515 kilometers na mga kalsada at higit 1,000 tulay.
As of May 12, 2021, sa 119 na infrastructure flagship projects ng Build, Build, Build program, 11 ang tapos na, habang 29 naman ang tatapusin bago magtapos ang 2022. Habang nasa 51 proyekto naman ang tatapusin sa taong 2023 at sa mga susunod na taon. Nasa 28 naman ang pipeline projects o mga proyektong ito-turn over at ipagpapatuloy na lang ng susunod na administrasyon.
Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, 16.31 trillion, walang pandemic, walang malaking project si FPRRD. 18 plus trillion, may pandemic, may ayuda, at ang daming malalaking project, airport, train, subway at tulay, kalsada, port, super dami. Super dami pa. Wala nang bukang bibig kundi Duterte, Duterte, Duterte. Baka pwede naman yung project ni Bongbong. Ang iulat mo yung matapos ng project kung meron man. Ang daming mga build-build. Napakakapal ng mukha mo, Claire. Ang hilig mo talagang mag-intriga. Bistado na kayo kahit anong paninira ang gawin ninyo. Walang maniniwala sa inyo. May pandemic pero daming nagawa ni Tatay Digong. Ngayon, anong nagawa ni Marcos? Mag 4 years na siya sa serbisyo. Di ba wala? Saan ka ba nakakuha ng kakapalan ng mukha mo? Ang tanungin mo, yung amo mo, ang tanungin mo, ang laki ng utang niya at nagbenta pa ng gold. Anong project ang ginawa niya? At ni isa wala pang nakikita. Bigas nga hindi matutupad. 20 pesos na bigas, yun pala, hindi naman makain. Kapal ng mukha mo, kahit ganyan, ang utang ng noong panahon ni PRRD ay pandemic iyon. Pero maraming project. Ngayon kay BBM, sobrang laki ng utang, pero walang proyekto.
Nakita ko po, nung sa search po ako ng picture lang ni Rene at saka ni Risa Hontiveros. Nakita ko po na lahat po ng media natin, yung kay Hontiveros na side lang po, no? Yung pinapaliwanag nila. Samantalang yung kay Rene po ay wala po, no? Hindi po nila pinapaliwanag. Sabi ko, grabe naman to. <coughs> Kung kaming mga vlogger, hindi pa rin namin tatalakayin yung mga sinabi ni Rene, eh, sino pa pong makakaalam, di po ba? Kaya sabi ko, okay na rin yan. Kinakailangan na nating talakayin. <laughs> Minsan ko lang po ginagawa ito. Hindi naman natin na, wala, nawala na yung ano. Yan yung problema eh. Minsan <laughs> ko na lang siyang nawala pa. Nasaan na yung ano ni alias Rene?
Yan ang problema. <laughs> Mabilis pong nawawala yung mga video. Kanina lang, sabi ko, handa ko na to para ipe-play na lang natin. Anyways, talagang ganyan ang buhay. Pero yung natatandaan natin, maghagilap na naman po ako, bigla po nawawala eh. Natatandaan po natin, ang sabi po ni Rene, na pinasisinungalingan niya yung mga sinabi ni Risa Hontiveros na siya po ay kinidnap, no? Pinipilit na magsalita laban sa kanya, no? Binayaran, kinidnap, pawang kasinungalingan po yan ayon po kay alias Rene. At siya po ay nagpapakita nga eh, di ba yung mukha niya eh. Eh, hindi ko po alam kung nasaan po tong si alias Rene. Sana po eh ligtas, no? Kasi alam na natin, delikado po, no? Hindi natin alam kung ano mangyayari kay Rene. Pero sana, ang sinasabi ko na lang na ang huli niya kasi sinabi, marami pa siyang ebidensya laban rito kay Risa Hontiveros. So ang sana po yung next Congress, yung 20th Congress sa Senate man lang. Alam ko hindi pwede, hindi po yan tatalakayin diyan sa House of Representatives dahil nakatutok lang yung investigasyon niya sa mga Duterte lang. Sana po etong mga senador, marami namang nanalo sa Senado, marami naman po tayong naipanalo. Sana naman po, no, isalang po ninyo. Wag naman po si Risa Hontiveros pa rin yung ano, yung sa committee niya, no. Sa committee po, ibang committee, isalang po to si alias Rene para malaman. Gusto po natin malaman ng katotohanan para matigil na po itong panggagamit sa Senado, kung ginagamit man yung Senado, no? Yung di umano ay panggagamit sa Senado ni Senator Risa Hontiveros. Siya nga po pala, no, yung hamon po niya na imbestiga-imbestiga, eh gusto po rin namin talagang malaman eh. Wala po kami, hindi po namin alam talaga yung tunay na nagaganap, no? Pero yung hamon po, total, gustong-gusto nyo po magsampa ng reklamo, sabi nyo, Senator Risa Hontiveros, hinahamon kayo ni Attorney Yes Yes Yo Topacio. Hindi ko po pinopromote si Topacio, hindi naman yata tatakbo yan. Kaya lang, yung hamon niya kasi, no, pinagbibintangan niya si Risa Hontiveros na totoong nagbayad ng mga testigo. Dalawang pagkakataon na interview niya yung mga binayaran. Pangatlo na to si alias Rene. So kung may pattern po si Hontiveros na magbayad, no? <clears throat> Magbayad ng mga testigo, eh kinakailangan po nyo dyan sa para masampahan po na reklamo dyan sa Ethics Committee ng Senado. Kasi mali po yun. Di po ba? Para matalo mo o mapabagsak mo yung political enemies mo, eh gagamit ka ng mga di umano ay bayarang witnesses o tanim witness. Uso po tanim-tanim ngayon.
Tanim witness, tanim ebidensya, tanim droga, <laughs> etc., etc. Okay, punta po tayo dito sa ibang balita. <clears throat> So, sabik po tayo dyan, no, na mangyari yan. Dito naman po tayo, nako po, eto po, utang na naman. Talagang baon na baon na po ang Pilipinas. Baka sabihin nyo po, ito ay luma ng balita. Hindi po. Para po to sa quarter 3. Tapos na po tayo sa quarter 2. Ito po, simula yung quarter 3, June hanggang June, July, August. <coughs> June, July, August, September. Ay, hindi. July, August, September. <coughs> Oh, July. <coughs> Uutang na naman tayo ng 690 billion dito po sa debt market dito po sa Pilipinas, no? Bakit po panay utang na lang yung naririnig natin? Wala naman tayong naririnig ni hindi po makumpuni yung ano, yung San Juanico Bridge, no? Tapos utang ng utang. Wala na ngang proyekto, wala pa pong maski po yung mga ginawa na ng mga sinaunang presidente, eh kakantyawan na lang. Ayon po dito sa report, no, the government will borrow 690 billion from domestic debt market in the third quarter amid hopes of continued monetary policy easing here and abroad. Ngayon, bakit po tayo utang ng utang? Kasi po, nasa deficit po ang ating budget, no? Sa simula pa lang po, alam na natin na kulang po yung kinikita ng pamahalaan sa binabudget. Mas malaki po yung binabudget. Wala po sa gobyerno yung ano, yung magtiis. May kasabihan ng mga Pilipino, di ba? Magtiis mamuluktot, mamaluktot habang maikli ang kumot. Dito po sa atin, maikli na ang kumot, nakaunat pat lahat dahil may uutangin naman. Okay. So, ibig sabihin, nung binabudget pa lang po nila yung 2025 budget, alam na nila na kakapusin. Ang tanong ko, kung alam nyo naman palang walang pera, walang pera po ang gobyerno at kinakailangan pang mangutang, bakit po ninyo pinamimigay yung pera namin? Pinamimigay po natin eh. Yung proyekto po natin, laging pamimigay. Yan pong lintik na ayuda na yan. Hindi po masamang magbigay ng ayuda eh. Pero yung nasa hulog naman sana yung ayuda. Halimbawa po, may pandemya. Di ba? Halimbawa po, kinakailangan ng mga tulong ng mga nababagyo. Malalakas po ang bagyo, pumutok ang mga bulkan. Yan po. Dapat mamigay lang ng ayuda kasi tigil yung trabaho, tigil ang pagkita. Kinakailangan ng kagyat na solusyon. Napakaswerte pa rin ng administrasyon natin. Bakit? Bakit po napakaswerte pa rin kahit na ano pa pong mangyari? Swerte pa rin ang ating administrasyon kasi Bakit ko po nasabing swerte pa rin? Wala pa rin po yung mga malalakas na bagyo, wala pa rin po yung mga pagputok ng bulkan, wala pa rin pong malalakas na lindol, no? Kawawa po eh. Pero bigay pa rin tayo ng bigay ng ayuda. <clears throat> Ano naman yung proyekto? Tatanungin nyo. Ang sasabihin sa pilosopo naman. Pag tinanong mo, saan nyo ba ginagawa yung, ano bang ginagawa nyo sa mga pera namin? Wala naman kami nakikitang malalaking proyekto. Pepilosopuhin ka naman. Hindi kasi kayo nanonood ng PTV4. Mag-research kasi kayo. <clears throat> Eh talagang may nagpapautang pa po sa atin. Alam nyo kung bakit? Yung mga naunang presidente, magaling pong magbayad ng utang. Oh. Pero po, yan po ang problema eh. Mauubos po ng pangulong ito, katulad nung tatay niya, naubos po yung nagpapautang sa atin. Hinigpitan na tayo balang araw eh. Noong araw po, nung panahon ng tatay nito, nagsimula po yung mga utang, mga World Bank na yan, hinihigpitan na tayo. Bakit po kayo itutuloy niyo yung 20 pesos na bigas? Halimbawa po yan, yung 20 pesos na bigas na yan, tinutuloy po nila yan. Bilyon-bilyon po pinopondo dyan. Hindi naman po lahat nakakabili ng 20 pesos na bigas. Kukonting mamamayan lang. Pero bilyon po. <coughs> Bilyon po yung pinopondo natin dyan para lang masabi na may proyekto siyang 20 pesos na bigas. Para po masabi na tuloy-tuloy yung 20 pesos na bigas. Para maganda yung SONA. Palpak na nga yung hindi naman po sila zero sa ano, no? Wag po natin sabihin zero po ang infrastructure. In fact, napakalaki rin po ng pondo sa infrastructure. Dalawa lang po halos pinagkagastusan, infrastructure at saka ayuda. Malaki ba budget ba dong sa infrastructure? Opo. Kaya lang flood control lahat. Bukod pa po dun, no? Sangkatutak pa po yung create nating pera. Nag-create tayo ng Maharlika Fund, billion-billion din. Nagbenta tayo ng maraming maraming ginto. Nagbenta tayo ng NAIA. Paulit-ulit tayo, no? Pero uutang pa rin, kapos pa rin. Walang proyekto, walang pandemya, umuutang pa rin. Tignan po ninyo kung makabara tong mga to. Ito po, pinapakita, papakita na rin natin sa inyo. Wala na pong ano to, yung mga, ang tawag dito, Ayan. So sisiraan na naman po si Tatay Digong. Nakakulong na si Digong ha, yan pa rin. Ayan, tama nga naman, di ba? Pinakamalaki nga naman na utang si Digong. Ayan o, debt. Angal kayo ng angal, si Duterte pala pinakamalaking utang. Eh pero tignan nyo po. Ha? Mahigit na kalahati, 3 taon pa lang si Marcos Jr., mahigit na po kalahati. Ayan o, 3.84 na. Nadaig niya na si Gloria tsaka si PNoy. <clears throat> Mahigit na pong kalahati yung kalahating termino ni Tatay Digong. Pero ano po ang problema dyan sa data na yan? Sa panahon po ni Tatay Digong, meron po tayong tinatawag na build, build, build. No? Panahon po ni Tatay Digong, wala pong umaangal sa utang. Bakit po walang umaangal? Nakita po natin eh kung saan napupunta yung utang eh. Nararamdaman po natin eh. Dito po, wala po tayong nakikita. At saka may pandemya. Tignan nyo itong mga dilawan. Sila naninira nito eh. O sila rin ang bumanat sa sarili nila eh. Sabi, I'm sure, sabi po ni Teta Limcaoco, I'm sure, sasabihin ng mga DDS, eh wala namang pandemic nung panahon ni Arroyo, PNoy at BBM. But according to reports, Philippines failed tremendously as far as COVID response is concerned. Tignan nyo na. Sisiraan pa. No? Ngayon tayo nangungutang, sisiraan pa si Tatay Digong. Kay Tatay Digong po, yung unang first 3 years, <laughs> unang first 3 years, eh, no? Ito ha, kahit i-search nyo ha, maliit lang po yung utang ni Tatay Digong. Lumobo po yan nung nagkaroon na ng pandemya. Kahit hindi kayo maniwala. Ngayon, okay na po tayo riyan. Pinakamalaki si Tatay Digong. Pero sa rate ng pangungutang ni BBM, malalagpasan niya si Tatay Digong. Palpak daw po yung pagtugon sa pandemya ni Tatay Digong. O di, kanino palpak? Kaninong report? Yun nga tinanong ko, eh, kaninong report? Sino nagsabi na palpak? Kasi ang alam ko, yung mayayamang bansa, ang daming nagkandamatay sa kanila. Relatively, sa laki ng mga populasyon, maliit po yung namatay sa atin sa COVID. <coughs> Kitang-kita po natin, namigay po ng ayuda nung panahon ng pandemya. Halos lahat po ng mga Pilipino nakatanggap ng ayuda. Halos lahat po. Ha? Pero yung mga may pinagkikitaan, di ba? Pero yung mga government employees, government employee pa ako niyan eh. Wala kaming ayuda pero tuloy naman ang sweldo namin. Swerte pa rin kami. Pero karamihan, anong problema natin nung panahon ng pamimigay ng ayuda ni Tatay Digong? <clears throat> Karamihan po, no, ng Nagkakagulo sa bigayan ng ayuda. Mas malaki po yung budget ng ayuda ngayon, ha? Pero mas konti po yung nabigyan. Ang budget po ng ayuda ngayon sa panahon ni Marcos Romualdez, ang budget po ng ayuda ngayon, kalahati lang po ng budget ni Tatay Digong. Eh, ang problema, 2 taon yung kay Tatay Digong. Dito po, isang taon lang, doblehin mo. At mas maraming nakatanggap nung kay Tatay Digong. Mas malaki tinanggap, mas maraming nakatanggap. Dito, kakaunti. <laughs> Kaya nga sila natalo, di ba? <laughs> Correct. Alam niyo po, benta dito, benta doon, utang dito, utang doon. Hindi naman po natin kinukumpara. Nakita ko lang po yung sinabi ni Ma'am Mama Sorina. <coughs> Ganyan talaga adik. Benta ng benta, utang ng utang. Di ba? Nakakasama po ng loob. Kasi wala pong malalaking proyekto, panay ayuda. Pati po yung 20 pesos na bigas, ayuda po yan. Ayuda na inuutang natin, ha? Umuutang tayo, kasama tayo sa pagbabayad, hindi po tayo nakakatikim kung saan man yang tinitinda yung 20 pesos na bigas na yan. Pero kasama tayo sa nagbibigay ng ayuda sa mga taong nakakabili ng 20 pesos na bigas. Okay, punta na po tayo dito sa iba pang balita. Kaya talagang, alam niyo po, masama po ba mangutang? Hindi po. Lahat po ng negosyante nangungutang eh. Normal po yan eh. Parang ang pagpapatakbo po sa bansa, parang negosyo yan. Mangungutang ka para may kapital ka. Kung ang pangungutang po ay ipinantataya mo na scatter, pinambibisyo mo, o kung sa bansa yan, ibinubulsa mo yung inuutang, napupunta sa wala, parang bisyo yan. Bisyo ng sugal, bisyo ng droga. Nasa kasalukuyan, eh parang namamayagpag. Imagine niyo, sa sobrang dami ng droga dito, hindi na iniintindi yung trilyon-trilyon, bilyon-bilyon na halaga ng droga, wala nang umiintindi. Ah, nahuli ba? Kaya gagawa na lang ulit tayo. Wala naghabol eh. Di po ba? <laughs> Hindi niyo po ba naisip? Buti sana kung yung nakatuklas, mga armado, mga debaril kagad eh. Eh, ang nakakatuklas po, tingnan niyo po yung dialogue nila. Sino po nakakatuklas? Mga mangingisda. <coughs> Di ba? Tapos i-report na lang, tsaka lang darating yung mga Marines o kung sino pa man. Mga mangingisda, makukuha yung drogang ganun. Drug lord ka, hayaan mo lang. <laughs> Parang hindi makapani-paniwala, di ba? Hindi talaga kapani-paniwala. Okay. Punta po tayo rito kay Conti. <laughs> Eh, adik pala eh. <laughs> Papatuloy pa. Hayaan nyo lang, mamaya tatanggapin natin yan.
<laughs> Ayaw nyo nun? Pag pumasok na yan, magtatawag yan. Dadami na tayo. <laughs> Pakitain nyo naman ako. <laughs> Pinakikita nga nila ako eh. Okay. Ito po ang sinabi nito ni Kaufman, Attorney Nicholas Kaufman, attorney po to ni Tatay Digong. As I said, respect the judicial process. A lot of gossip, a lot of allegation have been made, especially by people like Attorney Kristina Conti. Direkta na pong inakusahan ni Attorney Nicholas Kaufman itong si Attorney Conti na nagpapakalat ng chismis, no? Gossip. Oh. Kabilang sa mga pinapakalat nito ni Conti, alam niyo, sa totoo lang, gulat na gulat ako diyan kay Conti. Talagang sanay sa chismis eh. Ano ba pakilala niyan dati? Na siya ay assistant prosecutor ng ICC? No? Yung pala, assistant prosecutor siya ng ICC. No? Yung pala, hindi naman pala kinikilala ng ICC. O, di ba? <laughs> Kaya chismis talaga eh. Ano po yung sinasabing chismis? Ito po yung supporters of former President Duterte are threatening witnesses or trolling judges. May pakialam ba yung mga judge kung i-troll natin? May nagtotroll. Hindi po nga namin kilala yung mga judge. Paano namin itotroll? Kayo ba, judge? Tinotroll namin yung mga anti-Duterte. Ikalawa, hindi namin kilala yung mga witness. Paano namin sasabihin nyo na mga supporter ni Tatay Digong ay tinitreten yung mga witness? Kilala ba yung mga witness? Eh ayon kay DOJ Secretary Remulla, nasa Witness Protection Program. <laughs> Hindi po ba? Ibig sabihin, no? Kayo nangangalaga sa mga witness. Oh. Anong yari si Inday ba? Yari si Boying pag si Inday ang presidente. Kaya ba? <laughs> Okay. Panay chismis. Isa pa pong chismis niya mga yan. Yung tinanggihan ng Australia. Oh, sinagot na ni VP Sara yan. Na tinanggihan ng Australia. Hindi po sa Australia nanghingi ng interim. Ang sinabi po kasi ni Kaufman, may dalawang bansa na na gustong tumanggap. Ngayon, tinanggihan daw ng Belgium. Oh, tinanggihan daw sa South America. Alam niyo po, sabi ni Kaufman, kung saan nila nakukuha yung chismis nila. Kasi hinalimbawa ni Kaufman, o kung sino man yung naghalimbawa, <clears throat> Hinalimbawa ni Kaufman yung Belgium na tumanggap siya ng interim release. Hinalimbawa din yung Argentina na tumanggap ng interim release. Hinalimbawa lang po yun. Ngayon, pinalalabas na wala daw tumatanggap kay Tatay Digong. Eh wala palang tumatanggap. Bakit yung mga kasamahan mo sa Makabayan Bloc, konti, eh gustong harangin yung interim release ni Tatay Digong? O ayan, no? Balita po yan. No? Balita po ng Inquirer. House urged to oppose Rodrigo Duterte ICC release repatriation. Alam niyo po, si Tatay Digong po, makakalaya lang po siya kung meron tatanggap sa kanya na bansa. Pinakakalat ni Conti na walang tumatanggap kay Tatay Digong na bansa. Eh bakit may move itong mga kasama mo sa House of Representatives, mga Makabayan Bloc lawmakers, si Acting Chair Party List Antonio Tinio at yung Bagong Kabataan Party List Representative Rene Cu. Rene Cu. Hindi, Rene Cu. Ko. <laughs> Ko. Yan. May resolution silang pinasa. The measure seeks to support Duterte's continued detention at the ICC for alleged crimes against humanity committed during his administration bloody war on drugs. The anti-drug campaign dubbed Oplan Tokhang. Yan. Oh, yan, no? Gusto po nila na huwag ma-release sa pamamagitan ng interim release o provisional release itong si Tatay Digong. Eh hindi na nga tayo member eh. Pareho-pareho pa sila ng ano. Hindi na nga po member si ang Pilipinas eh, pero direkta nakikipagtulungan tayo, di ba? Yun yung problema natin diyan. <clears throat> Oh, ngayon mo sabihin konti na walang tumatanggap kay Tatay Digong. Bakit maggagawa kayo ng resolution? Oh. Punta tayo sa ibang balita. Ah, ito maganda to. Speaking of Kaufman, nagtataka raw po. Ito meron tayong ano rito. Meron tayong banat dito. Malamang hindi, it's either hindi alam o pero imposible, no? Sabi ni Kaufman, Attorney Kaufman nagtaka kung bakit wala pa rin sa Senate website ang committee report ni Senator Imee Marcos hinggil sa illegal na pag-aresto kay FPRRD. Ah, di ba? That report, committee report on FPRRD's illegal arrest, ayon kay Kaufman, hasn't been published in the Senate website. I wonder why. Ayan, nagtataka po. Hindi po namin alam na wala pala sa website yan. Ngayon ko lang narinig kay Kaufman. Nagtataka si Kaufman, bakit wala sa official website ng Senate itong committee report ni Imee Marcos? Imee Marcos, <laughs> ngayong nanalo ka na <laughs> dahil sinuportahan ka ni VP Sara. Ha? Bakit po, paliwanag nyo naman sa amin, bakit hanggang ngayon wala po sa official website? Alam nyo kung bakit? Pag nasa official website yan, talagang yan po ay official na record na nagsagawa po ang Senado ng Pilipinas at illegal po. Pwede po nilang gamitin yan ng depensa ni Tatay Digong na yung ginawa sa kanya, pagdadala sa kanya ron ay illegal. Unlike nung sinasabi ng mga nagdala sa kanya doon na si Tatay Digong ay sumurrender. <laughs> Di ba? <laughs> Kasi sinasabi nila sumurrender si Tatay Digong. Bakit po wala sa official record? Hindi tuloy. Kasi gagamitin
At yun na nga, mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video ay huwag kalimutang i-click ang like at share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang video ito. Mabuhay ka, Pilipinas!